At tama nga talaga ang desisyon ko na magluto ng nilagang baboy para makapaghigop naman tayo ng sabaw at mainitan itong ating katawan. Char! Alas kwatro na nga ng hapon at natutulog pa itong aking bunso at ito namang panganay ko ay hayahay nga ang buhay dito at nanonood ng T V.
Kaya
Kaya ako naman mga mami ay naisipan ko na nga lang na pumunta ng kusina at makapagluto na nga rin ng aming hapunan. Meron nga ako ditong pork belly na dinefrost ko na nga kagabi para ready ready ko na ngang lutuin ngayon.
at
Dahil medyo malamig nga ang panahon ngayon kaya naisipan ko na nga lang magluto ng pork nilaga. Dahil itong aking mga junakis ay gustong gusto nga talaga ang sabaw, lalong lalo na kung may kanin. At heto na nga mga mami at inumpisahan ko na nga paghiwa-hiwain itong aking pork belly. Hahatiin ko pa nga sana to sa dalawa dahil gusto ko nga sana magluto rin ng adobo para bukas. Pero habang naghihiwa nga ako dito ay nakita ko na hindi naman pala marami ang isang kilo kaya hayan inilaga ko na lang lahat. At maghiwa-hiwa nga rin pala ako dito ng bawang at sibuyas para sa aking panggisa. At naghiwa na nga rin ako dito ng dalawang patatas lang para sa aking gulay at hiniwa ko na nga rin ito into cubes.
at
Pagkatapos ay naghiwa na nga rin pala ako dito ng maraming repolyo para mas masarap talaga itong aking nilaga. Actually, masarap nga talaga sana itong nilaga kung merong mais at saka green beans. Pero dahil yan nga lang yung available sa aking fridge kaya ganyan na nga lang yung mga ilalagay kong gulay. Marami na nga tayong stress sa buhay mga mami kaya naku, wag na nating dagdagan. Charis. Pagkatapos ko ngang paghiwa-hiwain itong aking mga gulay at pati na nga rin itong baboy ay ready ready na nga rin akong magluto. Ang una ko nga palang ginawa ay nagisa lang ako dito ng bawang at sibuyas at tinimplahan ko na rin ng asin at paminta. Nang maging aromatic na nga itong aking bawang at sibuyas ay igigisa ko naman dito ang aking pork belly na pinaghiwa-hiwa ko kanina. Igigisa ko lang ito ng mga ilang minuto hanggang sa ito'y maging golden brown. At nang maging golden brown na nga ito ay tinimplahan ko na rin ng asin at paminta at pati na nga rin itong patis. Alam niyo ba mga mami na sa paraang to ay lalong sumasarap nga itong ating niluluto? Dahil kung sa pag-gisa-gisa pa nga lang natin ay inuumpisahan na natin itong lagyan ng asin at paminta ay mas lalo ngang nagkakalasa itong ating niluluto. Pero mga mami, okay lang naman kung hindi niyo ako paniniwalaan. Nagsishare nga lang naman ako ng mga idea ko sa pagluluto. Anyway mga mami, nung maging golden brown na nga itong baboy ay maglalagay na ako dito ng tubig para sa aking sabaw. Medyo dinamihan ko na nga itong aking sabaw dahil sabi ko nga kanina ay talagang mahilig sa sabaw itong aking mga anak. Lalong-lalo na nga itong aking bunso na talagang napaparami nga ang kain niya kapag may sabaw ang ulam namin. At nang masatisfied na nga ako sa sabaw na nilagay ko ay hinintay ko nga lang itong kumulo or hanggang sa talagang maluto na itong baboy. At heto nga pala mga mami, habang nagaantay nga akong maluto itong baboy ay nagsaing naman ako ng kanin. Hindi naman kasi natin feel ang sarap ng nilaga or kahit anong Filipino food na ulam kung walang kanin, 'di ba? Kaya naman nga sa mga oras na to ay sinabi ko na sa sarili ko na ipagpaliban ko muna itong aking pagdadayet at may bukas pa naman. Char! And after thirty minutes nga na pagpapakulo ko dito sa baboy ay nilagay ko na itong patatas dahil matagal nga itong maluto.
To
Pagkatapos, after thirty minutes na pagpapakulo ko nga dito ay lutong-luto na nga itong patatas pati na nga rin itong baboy.
kaya
Kaya naman nilagay ko na nga itong repolyo at tinurn off ko na nga itong aking wok para hindi na ma-overcook itong aking mga gulay. And lastly mga mami ay tinikman ko na nga itong aking pork nilaga and oh my god, charis!
and
Yes mga mami, ang sarap nga talaga nito sa malamig na panahon, lalo na nga ngayong araw at maulan-ulan pa.
At
Tama nga talaga ang desisyon ko na magluto ng nilagang baboy para makapaghigop naman tayo ng sabaw at mainitan itong ating katawan. Char! Anyway, habang nagluluto ako ay umalis na nga pala itong kuya namin para pumunta ng kanyang football training. Kaya naman nga habang wala pa siya ay kami ni James na lang muna ang naunang kumain. At ang dami nga talagang kain ni James dito at hindi ko siya maawat.
in
Alam na alam ko kasi na kapag kanin at sabaw na ay hindi talaga niya titigilan hanggat hindi mapuno ang kanyang tiyan. And guys, hanggang dito na nga lang ang mini vlog namin for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!